Ah, kaya ako ah, kung seryoso ito si Marcos, pero I doubt. I doubt naman talaga na seryoso siya.
So, totoo yung kasi breaking news.
Mm.
Sabi ni B B M, breaking news to ah.
Mm.
Sabi ni B B M, ayaw niya talaga ng impeachment kay V P Sara. Oh, ayaw niya talaga. Ito breaking news nga, yan ang mga nasa media. Gulat na gulat nga ako, masyadong mabait ang mainstream ngayon. Dahil kahapon lumabas yung trust rating ni Pangulong Duterte na higher than Bongbong Marcos. Actually, halos doble ka, ng uh, trust rating ni Bongbong Marcos yung uh, trust rating ni Pangulong Duterte. Ngayon naman, ang inilabas ng media ay uh, gusto ng ay ayaw ng mga majority ng Pilipino ay hindi pabor doon sa pagpapadala sa kanya sa The Hague.
Mm-hmm.
Yan ang pinalalabas ng mga mainstream ngayon. Ito, breaking news. Ano daw? Ayaw daw talaga ng uh, presidente.
Nagpapatawa ka ba?
Totoo nga. Sinave ko pa nga eh.
<laughs> Kasi yung breaking news na yan, nadinig ko na yan eh. Dati rin niya sinabi yan, hindi ko papapasukin ng I C C.
Oh, pero, ayun na nga.
Hindi ko papapasukin ng ano. Hindi ko ganito. Puro breaking news.
Ayaw niya ng impeachment, yung anak mo. <laughs> Unang pumirma. Ano ba namang lokohan yan? Eh, oh. Wag mo sabihin wala kang influence sa anak mo. Kung wala kang influence sa anak mo, eh anong karapatan mo maging presidente dyan? Ha? Eh, hindi, hindi na dapat ganyan ang uh, tungo natin. Ano pang mga pinagsasabi niya? Meron sinabi dito, Boss Dada, na qualified yan.
Uh, qualified, highly qualified.
Oh, qualified daw ang...
Tapos ano pa ba sabi nga? Good track record.
Oo.
Oh, pero,
Ano ba ang qualification? Yun ang tanong. <laughs> Kung aatakihin mo yung kaaway.
ayun nga, kung uh, sinong pinakamaraming, kung sinong pinakamaraming kademonyohan ang gagawin, yun ang magiging uh, uh, hepe.
Ah.
Pero yun nga, breaking news, huwag kayong magpapaniwala sa ganyan. Katulad ng sinasabi ni Banat By, yung ang reconciliation, isang malaking kabalintunaan at kabulastugan yan. Ito din, sinabi din niya yan, I C C, hindi niya papapasukin, biglang ayan na, si Pangulong Duterte wala na. Ano to eh, master of deceit, itong si Pangulong uh, Bongbong Marcos. Mayroon ngang sinabi yung isang sikat na ekonomista na tinanong siya kung meron bang pag-asa ang Pilipinas, may magagawa pa ba at gagawin pa ba etong si Bongbong Marcos. Ang sagot niya, wala. Kasi nga, iba yung kanyang ginagawa sa sinasabi niya. Kaya kung uh, siguro sa tatlong taon naman na namuno yan sa Pilipinas na walang nagawa yan, napakarami lang ng litanya niya, napakarami lang ng mga sinasabi niyan, eh nakuha na ng Banateros ang style kay Bongbong Marcos. Tingnan ninyo kung ano ang ginagawa. Yun ang totoong nangyayari. Huwag niyong pakikinggan yung sinasabi. Kasi nga, pathological liar yan.
Hindi ako, Boss Dada, ah.
Sinungaling eh.
Pinapak- kung gusto nyo malaman ang galaw ni B B M, pakinggan nyo yung sinasabi.
Mm.
Tapos baliktarin nyo.
Baliktarin. O, yun.
Yung kabaliktarin yun ang mangyayari.
Mm.
Sabi niya, gusto niya makipag-ayos sa mga Duterte.
Mm.
O tapos yung Duterte Youth, Party List, <laughs> hindi, tatlong upuan, hindi nakaupo.
Mm.
Diba? Yung mga ganyan na ayaw niya sa impeachment, pero nangyayari.
Kalokohan yan. Anak niya nag ano eh. Anak niya nagpaikot nung ano eh, nung papel eh.
Oo.
Para magpapirma eh. Si Garin mismo nagsabi eh, na it was not her.
Mm.
It was the son of, ano, it was the first, ano, son <laughs> of the first family.
Wala talaga eh.
Yung nagpaikot ng papel, tapos sasabihin mo, wala kang alam, sasabihin mo, hindi mo gusto.
Mm.
Katarong, <laughs> kalokohan yun.
Oo, kalokohan.
Isang malaking kalokohan yun, mga partner, yung uh, sasabihin niya na ganyan. Kaya nila yan, kaya nila tayo nilalanse, mabigat eh, yung mga binitawan ni Toby Tiangco dyan sa Congress.
Mm.
Napakabigat nun. Wag na wag na wag ninyong kakalimutan yung mga information first na mga yung mga information first hand ni ano ah ni Toby Tiangco. Nagkabayaran dahil sa impeachment, yung uh, ibinenta na, na sinabi niya yon sa kanyang uh, mga revelasyon, ibinenta na ni Tambaluslos yung mga proyekto na hindi pa nare-review ni B B M.
Mm.
So, pinipressure nila si B B M na wag i-ano, wag uh, i-veto itong mga proyekto na ito kasi nga naipangako na nila para doon sa pirma ng impeachment para kay V P Sara.
Done deal. Oo.
Mabigat yung mga akusasyon na yan. At tingnan natin kung ang, si Toby Tiangco ba nagano pa, congressman pa? Tumakbo ba siya o hindi na?
Mm. Mm. Congressman pa siya.
Congressman pa rin siya. So next ano, sa twentieth Congress, congressman pa rin siya.
Mm.
Nanalo pa rin siya sa Malabon. Tingnan natin kung ipatatanggal siya na itong mga kasamahan niya.
Mm.
Kasi mabigat yung binitawang ano ah, binitawang revelasyon ni Toby Tiangco. Maging ano kayo doon. Kung pwede ulit-ulitin niyo yung interview na yon at i-capture niyo yung mga importanteng detalyeng binigay niya ron. Kasi yun yung ano, corruption sa Congress as a whole. Kaya makikita mo, ngayon si Martin Romualdez pa din yung kanilang inuupong, ano, inuupong Speaker of the House. Eh dahil nga, kailangan dahil para ma-release yung mga proyekto, lalo na yung mga nanalo, nag-re-electionist na nanalo, kailangan, hindi ma-release yung mga ipinangako sa kanila.
Kaya dapat, kung ayaw mo nang i-release, Marcos, yung proyekto, yung mga yon, palitan mo si Romualdez.
Hmm. Dapat, oo.
Di ba?
Unless si, ano, si Tiangco ang papalit, kaya lang two hundred four Congressmen na daw eh. Ang
Hindi, alam mo yung mga congressman na yan, wala namang mga paninindigan yan.
walang loyalty yan, no?
Wala.
Pro, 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 proyekto yan.
Dati nag, nag ano lahat yan, nag Duterte lahat yan, na pumapalakpak pa yan kay Duterte noon eh.
Sa bagay.
Wala ya, mga, yung mga, mga congressman na yan, walang honor yan. Sa totoo lang, walang honor yan mga yan. Bakit ko nasabing walang honor? Eh kasi wala naman silang paninindigan eh. Kung asa ng project, nandun sila. Kung nasa ng biyaya, nandun sila. Kaya walang honor yung mga yan. Ah, kaya ako ah, kung seryoso ito si Marcos, pero I doubt. I doubt naman talaga na seryoso siya.
So, totoo yung kasabihan na there is no honor among thieves.
Oo.
<laughs>
Pero ano sa tingin nyo, partner? Naglalaglagan na ba ang Malacanang at ang uh, House, House Speaker?
Pero ngayon may breaking news.
Oh, ano yan?
Si Larry Gadon ng P C O Secretary.
<laughs> Loko-loko.
Totoo nga. <laughs> Fake news yan.
<laughs> Hindi, perfect yun, ha?
Oh.
Kontakin mo si Larry Gadon ng P C O Secretary, tapos si Claire ang ano?
Eh, baka maniwala sila, ha? Sabihin mo.
Joke po yan, ha? Uh, pero gusto ko siya. Sana siya ang maging uh, spokesperson.
Pwede na rin Vice President.
<laughs> Mantakin mo, sila yung mag, ano, o mag, manggigigil habang nagsasalita, pag ganun-ganun pa siya.
Oo, nanginginig, no?
Habang sumasagot siya doon sa <laughs> rep- reporter, anong,
Sa mga... Naku, patay. Baka kagatin nun si Eden. Oo. <laughs> Medyo ano pa naman. Naku po. Ay, ay.
Pero partner, sinasabi ko, tingin nyo nag, uh, naglalaglagan na ang Malacanang at saka si, ang, uh, si House Speaker. Kasi hindi naman pwedeng walang go signal yung binanggit ni Tiangco eh. Posible ba yun na, eh, alam mo naman siya ang uh, campaign manager ng Malacanang, ng Alyansa, tapos may sinabi siyang masama dito sa tropang Tamba, no?
Hmm. Hmm.
So ako, sa tingin ko doon, may go signal ito ng, ng Malacanang.
Meron.
Oh, so ibig sabihin, naglalaglagan na sila.
Kasi nililinis niya yung ano eh. Nililinis niya yung pangalan ni B B M eh.
Ah, ah, parang laglag, oh, kayo, kayo ang masama, hindi ako, di ba?
Oo.
So,
Pero pwede din na play nila is good cop, bad cop nga. Na si Marcos yung good cop, tapos yung si Romualdez ang bad cop, magkakampi pa rin sila.
mm.
Pero magkaiba sila ng ginagawa. Oo, pwede rin yun.
ako more on sa naglalaglagan. I think hindi naglalaglagan. Naguhugas kamay. Wow, wala akong kas- kinalaman dyan, kasalanan niya yan, ha? Parang ganun.
Pero nilaglag niya pagka ganun.
Parang yun ang naging resulta, nalaglag. Pero basically, hindi naman para tirahin yung, kalap, yung kasamahan. Pero more on, hindi ako yan.
Malalaman natin yung sagot dyan kung sino ang magiging speaker. Pagka nawala na itong si Tamba,
Nako.
Hindi, pero yung statement ni Marcos eh, sinabi niya eh, yung, yung mga kakampi daw niya
meron na yan. May laglagan na yan.
Oo.
ang hindi pumirma sa impeachment.
Oo.
Yung iba, yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi ko masabi na kaya kong utusan.
Ah.
So parang sinasabi niya, hindi ko ako, hindi ako yan eh.
Hmm. Linis kamay na naman.
Oo. So ibig bang sabihin, Mister President, Sobrang hina mo talaga.
Mm.
To the point na hindi mo kayang pasunurin. Kasi sinasabi nilang uh, separate yan. Ang, uh, or they are ano, parang equal branch, equal power with the president. Kalokohan yan. Sa kasaysayan, ang Congress, especially ang House, ha, yung lower house, eh talagang nasa ilalim yan ng command ng presidente. Kasi pare-pareho silang mawawala ng budget. Kaya nga hawak niya, sasabihin nila hawak ng budget ng Congress.
Mm.
Oo, pero kayang ipitin ng D B M yun.
Kaya.
Oo.
Mm.
Oh, eh, weak talaga. Eh, ito na lang, eh, yung sinabi niya na kung kailangan daw niyang umupo sa BICAM para daw ano, ah, maging maayos yung budget, gagawin niya. Hindi ba hindi niya talaga alam ang trabaho niya.
Mm.
Co-equal body, co-equal branch mo yan. Hindi mo pwedeng manduhan yan. Hindi ka pwedeng umupo dyan at magmando. Ang power mo bilang executive is to veto at ipakorrect kung ano yung mga nakikita mo na hindi correct.
Mm.
Hindi ka uupo doon at mag, ano ka, mak- makikipag-collaborate ka with Congress and Senate. Hindi mo trabaho yan.
Para kasi Mar Roxas nagta-traffic eh.
Oo. Dapat mag-rap ka na lang.
Ganun. <laughs>
Bakit rap? Magaling siya mag-rap eh. Si Marcos?
<laughs> Oh.
Ah.
Ah, hindi niyo ba nakita? May video siya nagra-rap. Dab, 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 dab.
Ah, yung Deb-Deb.
<laughs> Deb,
Ah.
Dib-Dib, Deb-Eb.
deb, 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 deb. Ah, may beat yun na.
Ewan ko.
Deb, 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 deb.
Pati, pati ba naman ano, pati ba naman yung ahensya ng gobyerno, di pa alam.